Uy, at ito ang ating binamano ngayong gabi, mga ka_silip. Isang napakalaking blue crab. Ayan, oh. At balak pa nga akong takasan, mga ka_silip. Kala niya makakatakas siya. Ayan, at ito ang una nating nakuha. Isang napakalaking blue crab. Tapos dito, nakakita na naman tayo ng isang blue crab, mga ka_silip. Bali dalawa na ang ating mahuhuling blue crab. At pinahabol-habol pa nga tayo nito. Ayan, oh, at nakipagpatintero pa nga sa atin itong blue crab na to. Kala niya, makakatakas siya. Ayan, at dinakma ko na, mga ka_silip. At kinagat niya pa ang aking daliri. Ayan, oh. Napakatapang. Kala niya makakatakas siya. Ayan, tapos dito nakakita tayo ng isang isda. Ayan, oh. Patay ka, isda ka. Ayan, at napakadalang ng isda at napakalabo pa rin ng tubig dito sa ating pinamisidan. At nakakita tayo dito ng isang sea snake. Ayan, oh, talaarok kung tawagin dito sa Zambales yan, mga ka_silip. At bihira ang umuulam niyan. Kaya ito na lang, isang blue crab na naman. Napakalaking blue crab na naman. At mukhang malabas ang mga ganitong uri ng alimasag ngayong gabi, mga at ating ilalagay sa aking mahiwagang lalagyan.
Uy, uy, sana all.
Ayan, ayan oh. At may isang blue crab na naman, mga ka_silip. At napakalaki na naman na blue crab. Puro alimasag ang ating nahuhuli ngayong gabi, mga ka_silip.
Sana all.
At mukhang malabas sila ngayon. Ayan. Ayan oh. At meron ditong lugho. Kala ko nakakasa ang aking pana. Hindi pala. Ikakasa ko muna. Ayan oh. Nung kinasa ko, kumabyas pa. Butit hindi lumayo yung ating papanain na lugho. Ayan siya. Patay kang lugho ka. Butit hindi lumayo, mga ka_silip. At nakakita tayo ng isang danggit na malaki. Ayan, patay kang danggit ka. Ayan, at iilan lang ang ating mga nakukuhang isda ngayong gabi dahil napakalabo ng tubig. At hindi sila malabas. Karamihan sa ating mga nakukuha ay mga alimasag, mga blue crab, mga ka_silip.
Sana all.
At napakalalaki yung mga alimasag na ating nakukuha ngayon. Ayan o, at meron pa dito magkatabi. At ang ganda ng pahinga nila, nakabaon pa sila sa putik, mga ka_silip. Ayan o. Patay kayong dalawa. Kala nyo, hindi ko kayo mapapansin, ha. Ayan, at nakakuha na naman tayo ng magkatabi na alimasag, isang blue crab at isang babaeng alimasag.
Galing ah.
Nandun siya sa ilalim at natatakpan siya nitong napakalaking blue crabs, mga ka_silip.
Sana all.